Ayun guys, kung may mga printer kayo sira, huwag nyo muna itapon kasi pwede pa yun i-, ano, parts out tulad niyan. May mga roller feeder pa yan na pwedeng gamitin. Tapos may power supply tulad yan. Kasi minsan nawawalan din ng power yung ano, power supply, kaya kailangan na kailangan yan. Tsaka may mga bumibili din yan. Yan, power supply ng mga L series. Yan. Tapos tapon na natin yung mga wala nang silbi, itong encoder strip. Yan. Pag tinamaan din yan, pag na marumi o kaya yung parang nawawala na yung mga film niya, yun, nasisira yung print, tsaka yung belt, yan. Itong belt, madalas yan, nangangatngat ng daga. Ah, importante din yan. Kahit nga yung kaha, pwede din yan. Kaso wala, puno na yung bodega namin. Ang dami ng kalat, kaya magbabawas na. Yan, kailangan natin yan. Hugutin na lang yan sa likod. Tutulak na lang yan palabas, pa, paloob. Pwede na yan mahugot. Tapos, yan. Tapos yung mga ano, motor, pwede din yan. Kaso nga lang, marami na kaming mga motor. Okay na yan. Yan, tayo, pwede na yan tapon. Sayang din yung mga hose, ningat-ngat din yan ng mga daga. Pero wala, marami kami stock.
Pogi.
Pogi.
Sige na.
Ayos. Tapos yung sa L thirteen, yan. Yung cartridge holder niya. Kailangan din, mahalaga din yan. Kasi minsan nag-i-error din yan. Lalo na pag marumi na yung sensor niya sa ilalim niyan. Marami ding nagpapakabit ng ganito eh. Kaya parts out muna tayo ngayon, halabang walang ginagawa.
Talaga ni Glenda, oh. Oh.
Yan.
Ah?
So late na na-upload kasi busy. Busy sa ano, kakaupo. Tinamad mag-upload. Yan, tabi natin yan.
Matay na yun.
Tapos itong board, itong board ang pinakamahalaga. Lalo na't E three to Epson L thirteen hundred. So, alam nyo na, mahal-mahal din to. Magkano din yan. Pwede natin maikabit yan ng mga ano, three five kasama yung labor. Kaya tatlong libo. Yan ang importante. Mga board, basta may mga power pa, wala pang sira, wala pang depekto, yan. Yan, Epson L thirteen yan. Saka may power supply pang kasama, yan. Yan yung power supply na L thirteen. Ingat kayo dyan kasi may ground yan. Nangunguryente yan bigla. Pag nahawakan mo yung kanyang ground. Ayan.
Yan lang yung aming last na na ano, pati yung ganyan sensor kasi minsan nababali din yung paa niyan eh. Marami kami na-encounter na nababali yung paa din yung mga customer kasi minsan binubuksan nila kasi subukan nilang i-repair yun, nabali. So ayan na yung mga na ano natin, meron tayong pump, as board tsaka power supply ng Epson L thirteen hundred, board ng I P two seven seven zero, mga belt, strip, lower feeder. Ayan, yung mga madalas na nasisira. Kaya itabi nyo na lang.